Kuys Vhong nadulas. Guest si Paulo sa Showtime bukas. First time sasayaw ni Paulo with Kim Chiu. Bukas na bukas na yan. Dahil nga napakakulit na mga kuys, nabuking tuloy ang pasabog ng KimPau. Bibisita lang naman itong si Papi. Ipopromote nila ang My Love Will Make You Disappear. And take note, hindi lang basta pagbisita, may prod na gagawin. First time natin makikitang sasayaw itong si Daddy Paulo. Si Kim Chiu lang ang bukod tanging boss, himlay kung himlay. Wala nang atrasan yan. Ayon nga sa mga komento, ako lang ba ang nakapansin noong concert ng BINI sa Philippine Arena? Napasayaw iyon ni Kimmy, si Paulo ng salamin. Alam nyo, sobrang mahiyain nun. Hindi niya kayang gawin sa maraming tao. Ngunit dahil si Kim Chiu ang nag-request, aba, ginawa niya. Ang babaeng pinagpala, sana all na lang talaga. Ayon pa sa isang komento, ano kaya pinakain ni girl dito kay Papi? Hindi na siya mahiyain, hindi na marunong magmukmok sa sulok. Kapag lagi talagang kasama ang masayahing tao, mahawa ka. Thankful kaming lahat na si Kim Chiu ang nakapagpabago sa natutulog na puso nito. Pati nga sa mga outfit, adjust na adjust na rin. Napagsuot ba naman ng pink polo na parang floral? Ang sweet, di ba? KimPau lang sa kalam.